Hello once again, welcome to my vlog. What's up, what's up, mga kong kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong Philippine Archipelago. Kung saan nga po naririto ang inyong lingkod sa isang covered court kung saan uh, kung saan
Kasi akin, ako rin nag-drive niyan eh. Dalawa yung
kung saan po ang inyong lingkod ay uh, naparito sa covered court ng Dimasalang uh, subdivision sapagkat uh, sa kabutihang palad po ay nagkaloob po si ang ating butihing mayor sa siyudad ng Imus na si ano po uh, Honorable Mayor uh, Mister Advincula po. Uh, namigay po siya ng mga voucher para sa mga driver ng iba't ibang atoda. Subalit sa kasalukuyan, kami po muna ang uh, naririto, isang toda po lamang ang na nagngangalang Ikap Toda. Kaya tayo po ay lubos na tayo papasalamat sa kabutihan ng ating uh, kagalang-galang at Honorable Mayor ng ating siyudad ng Imus. Maraming salamat po sa inyo, Mayor, at sa buong pamunuan ng siyudad ng Imus, ang inyong lingkod po at ang uh, buong pamunuan ng Toda ay lubos na nagpapasalamat sa inyo sa kabutihan na inyong pinagkaloob sa mga drivers dito sa aming siyudad. So, uh, maraming salamat po sa inyo, mga kanitizens, mahal kong kababayan sa siyudad ng Imus. Uh, ang aking pong naisin sa ating lahat, sana all safe and healthy. Para everyone, everybody happy. At opo, opo, ka, yun nga po ang aking uh, hangarin sa, kaya po ako'y nagganong mag-vlog upang pasalamatan.
Kay Mayor kaya.
Maraming, maraming salamat po.
Ano ba yan?
Ah, <laughs>
Blackmail kami dyan, ha?
ah, hindi po sir, para sa kabutihan ng ating uh, unang-una ng siyudad ng Imus, uh, ang, ang ating butihing uh, mayor ng Imus,
Oh. Puta, para kasi governor, ha?
Dapat inagahan mo kasi marami kanina, oh.
tayo'y, oo nga po eh.
Sana na, sana nagtalumpati ka rin kanina.
<laughs> Oo nga po eh.
Marami pila kanina.
Eh, doon na lang ako umasa sir sa huli man daw at huli. Huli pa rin. <laughs> Pagpaumanin na po eh.
Nabigyan na ba to?
Meron na po.
Umuwi ka na, lakad na.
Akap. <laughs> Akala, akala, akala ko, pres eh, kakain ka muna, kain muna. <laughs> Wala.
Hindi na, umuwi ka na raw.
<laughs> Pagpasakanitisin, sapagkat kami nagkakatuwaan, marami. Uh, lubos po kaming nagagalak dito sa uh, pinamahagi ng ating butihing mayor ng lungsod ng Imus. At sa mga nagpatupad at namahagi ng ano nito sa pamunuan ng buong uh, siyudad ng Imus. Tayo ay nagpapasalamat at nagagalak. Ang aking pong naisin sa inyong lahat, sana all safe and healthy para everyone, everybody happy. Mabuhay tayong lahat na may dangal at pagmamahal sa kapwa. God bless Philippines. Sige po, ma'am. Sa mga may nais pong i-shout out. Mabuhay.
Kain na.
Sige, salamat. Medyo nahuli. Kumain muna. <laughs> Okay, ma'am, sir, press. I have to go. I have two hands, the left and the right. Bye-bye po. <laughs> At yun na nga po, mga kanitsens. Ah, ayan po ang aming, ayan po ang aming butihing mayor, si Mister ah, Honorable Mayor Alex Advincula at ang kanyang ah, but, ang aming buting congressman sa third District ng Imus. Shout out po sa inyo dyan. Good luck at maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay tayong lahat. Bye-bye po.